Shout out mga kalapatid, mga ka-offshore. Ito yung ating mga natitirang mga alaga dito sa barko mga ka-offshore. Hmm. Pero ang mas madami ngayon mga ka-offshore ay bato-bato, wild dove neck, ring neck, tapos yung mga brown. Ito nga pala yung dalawa na yan, yung ating uh, anak ni Oman. May asawa na naman pala si Grisel natin. No? Yung isang Grisel natin mga kalapatid ay nawala na. Parang kinain yata ng falcon. Kaya nag-asawa uli ng iba si Grisel natin mga kalapatid. Oh. Nakadali na naman si Grisel. Dito lang tayo mga kalapatid sa may uh, loob kasi nagliliparan sila mga kalapatid kapag uh, lumalabas tayo. Medyo umiilap sila talaga. Kaya dito lang muna ako sa butas ng container nag video. Dahil yung mga bato-bato ay nagliliparan, pati mga kalapate ay sumasama. Yung mga bato-bato ay pinapakain natin ng tinapay. Gustong-gusto din naman nila. Pero yung isa na napansin ko lang talaga yung mga kalapatid, matapang yung isang bato-bato dito. Yung kapwa nila bato-bato talagang inaaway niya. Hindi lang niya mapatulan yung mga kalapate ko kasi malaki yung kalapate eh. Hindi niya kaya. Pero madami yan sila. Nauna lang silang kumain. Ayun yan, sa taas na yung iba oh. Nagbabantay sila, nagsisilip. Baka may tao. Yan ang style nila ng mga kalapatid, ano? Yung mga wild uh, bird. Merong isa talaga na watcher. Kapag may palapit na tao ay lilipad o tutunog. Kaya yung mga kasamahan niya ay lilipad na rin. Kukunti na lang yung kalapati natin. Pero mga ilang kwan yan, dami na naman yan. Oh, meron pang isang ibon dito, oh, nakikikain din oh. Maliit na ibon. Pero may dumating tayong isang kwan eh. Yun, yun, yun mga kalapatid. Oh, yun. Yung may puti-puti na yun sa ulo. Hindi natin maisum ng maayos.
Yan, sa may poste na yun, tumago. Bagong uh, dating na young bird, may puti-puti sa ulo. Yan yung sinasabi ko na sa platform sila na nangingitlog, hindi natin nakikita yung kanilang mga anak. Magulat na lang tayo, isang araw ay mayroong dumadating dito na young bird galing sa platform. Ayaw na lumabas doon sa may yun, yun, lumabas na yung ulo niya. Oh. Uh, hindi lang ko na. Ayun lang mga kalapatid. Thank you, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you.